Ayan, so welcome back po no dito sa Day Enrica YouTube channel. Well, ang ating pong pag-uusapan no, ito pong ano, ten million no, napabuya sa ikadadakip ni uh, Pastor Quiboloy. So, yun na nga po no, uh, natapik na po natin to no, kahapon or kanina. At uh, may mga kanina pa habang nagbabrowse ako, nakita ko po yung iba't ibang ano, Uh, komento no ng ilang individual no. Nandiyan po sa thumbnail natin sila Attorney Roque no. Ito po si uh, Jay Sonza at yung abogado na rin no ni uh, Quiboloy. So yun na nga ang ating uh, tag dito, yung topic natin na kaduda-duda daw di umano yan pong uh, pabuya sa kanya. What is the interest? Kasi nga daw po, itong uh, pabuya na ito pala, no, na inanunsyo ni D I L G Secretary Abalos, eh galing pala to sa private individual, no? So hindi na dinisclose kung saan galing. So ganyan na ba po ba? Wala na po ba talaga tayong ano, uh, sense of ano, transparency kung kanino galing at bakit ito ano, uh, private, di ba? Hindi ba po ito'y trabaho ng Estado? Hindi po ba ito ay dapat galing sa pondo no, ng, ng gobyerno? Bakit ito galing sa private? So ganyan, ang sabi nga nila, ganyan na ba, no? Ganyan na po ba? Tanong ko rin po. Kahina ang ating kapulisan na kailangan po ng isang private individual na mag, ano, na mag-donate ng ten million pesos para sa ikadadakip niya. Pagkatapos niyo pong gamitin no, ang isa o dalawang batalyon no, na kapulisan sa palpak na raid no, diyan sa mga properties ng K O J C. Eh, tatanggap or uh, magre-require or yun nga, tatanggap ng uh, private donation, no? Dahil parang gano'n na nangyari. Galing daw di umano sa private, no? Itong ang ten million na pabuya. So, ang tanong, anong motivation ng pinanggagalingan or panggagalingan ng pabuya na yan? Kaya, yan po yung ilan sa mga tanong, no? At sinasabi nga daw, eh, ginagamit lang daw si Pastor dyan sa politika, no? Dahil di umano, eh, <laughs> tatakbo daw po si <laughs> D I L G Secretary Abalos, no, for senator. Well, siguro wag na po, no. Hindi kayo mananalo sa tingin ko lang. Sa ano ko lang po ha, spekulasyon ko lang, ano. <laughs> Parang katulad po kay ni Tol <laughs> na Na ano, lumipat na rin, no? <laughs> Good luck kay Tol. Dahil sa pagkakaalam ko, eh, bit, binitbit lang ito ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte. Pero ngayon daw, eh, napabalita na umalis na raw ito at uh, lumipat na, no, sa puwersa ng administrasyon. So, good luck kay Tol. <laughs> The D D S will not be with you already. <laughs> Nakita ko po yun, napanood ko po yung vlog ni ano, Attorney Trix tungkol dyan. Ano. Talaga nagulat ako sa mga sinasabi ni Attorney Trix na talagang solid D D S talaga. No? So okay, balik po tayo dito sa ten million, no, na pabuya. At uh, sa pabuya na nga po na yan, no, sinasabi nila na bakit daw na may inilalabas na pabuya, eh gayong hindi pa naman daw convicted itong si Pastor. Di ba? Kumbaga, ano pa lang siya eh, akusado pa lang eh, di ba? So bakit uh, kailangan na may pabuya? Eh, sa akin naman, sa ganitong paraan nila gustong hulihin, eh, di ba? Dahil ayaw naman sumuko, di ba? So they will exercise all the means, no, para mahuli nila ito. Kasi nga, may warrant of arrest na, di ba? Pero yun na nga lang, ang question din kasi talaga, bakit kasi galing sa private? Di ba? Yung ating uh, pabu o yung inyong pabuya, no? Diyan, kaya sa pagkakahuli kay Pastor. At uh, talagang, ano talaga, tila ito'y convicted na talaga at talaga nakalagay pa, no? Wanted, no? Eh, iba't ibang news outlets po kasi ang gumamit ng thumbnail na yan, no? Dahil mismo, ano yan, tawag dito, uh, sa press conference, di ba? Doon inanunsyo. At talagang, sabi nga ng ilan, hindi naman daw katulad ng terrorist, no? Yung kaso ni, ano, ni Pastor Quiboloy. Pero bakit ganon, no? So, wala po tayong magagawa, no? Kung sa akin po, no? Wala po tayong magagawa. Kasi nga, uh, yun na nga, may kaso po talaga, no? Mas mainam po talaga siguro kung harapin na ito. Para once and for all, eh, maipagtanggol niya na ang kanyang sarili at hindi na umabot pa, no, sa mga ganitong klase ng mga pabuya, no, at mag- makaladkad, no, ang kanyang pangalan at kanilang samahan, ano, sa mga ganitong klase ng usapan. Yun lang naman po yung sa akin, ano po. Kasi may nagko-comment, no, may mga nagko-comment dyan na tawag dito, na yun nga, may kaso pa daw sa U S, ganyan. So, basta po nasa husgado na, no? Bahala na ang husgado dyan, no? Pero yun na nga, maraming nag-ano dyan, nag, talagang kino-question yung pabuya na yan. So, ang tanong, mahuhuli ba? Or sino ba kaya, no, ang uh, mag magsasalita, no, na, oy, twenty million, twenty million tuloy, ten million yan. Kaya nga po nakikita ko sa Facebook, sa mga social media, aba, yung iba maghahanap na lang daw kay, ano, maghahanap na lang daw kay pastor para maging milyonaryo din sila. So ginawa na nilang ano, no? Ginawa na nilang joke, mga ganon. Pero yung iba, syempre, yung talaga nakakaalam ng impormasyon, dun malalaman, no, yung katapatan nila. Dahil ten million po ang pinag-uusapan dito, no? At uh, ganyan ka, ano, ganyan ka pursigido silang hulihin kahit nagaling pa ito sa private entity, no? So ten million sa pagkakahuli dito sa religious leader na si Quiboloy, ano po. At um, aabangan po natin ang mga updates dyan, no? Kung ano pa po yung mga ano dyan, kung mahuhuli ba, susuko ba, no, or whatsoever. So dito patas lamang po tayo, no? Dahil uh, yun nga rin ang aking panawagan para to settle it once and for all, dapat talaga harapin na lang, no? Yan din naman din po ang payo sa kanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, di ba? Kaya let's see, no, guys? Para di na rin po na ano nadadamay yung uh, yung religious organization, no? Yung K O J C, maganda talaga harapin na ito ni uh, Pastor, no? So yun lang po ang ating ang masasabi sa tungo sa bagay na ito, no? At uh, yun lamang po, no, ang ating napag-usapan ngayon. At tayo po'y muling uh, magkikita-kita para po sa isa pa pong mga usaping politikal at katulad nito. Dito lamang sa Dei Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.